Wow, yummy! Sarsyadong dalagang bukid. So, ayan guys, luto na guys. Ah, uh, iaahin ko na po at ilalagay ko po sa lalagyan. Tara guys. Ang sarap kaya niyan guys.
Galit-galit o galit sa mabahong damit? Detergent lang? Kulang! Kahit pambahay, deserve ang Downy. Sa bango ng all-day fresh pambahay.
Habang nagpiprito tayo guys ng bangus, hiwain muna natin yung pinirito nating pork chop. Ayan guys, hayaan muna natin siya dyan, takpan muna natin at maya-maya ay babalikan natin yan.
Maganda ba yung kutsi niyo? Bulok.
Maganda.
Maganda? Kala ko bulok. Di ba? Wag mo, wag mo.
Ay, lagay mo dyan.
Pakwan. Isa.
Isa.
Dalawa. Tatlo. Apat.
Tama nandun yung number. Bango ng liig. Liig lang ang mabango.